Dito nga sa amin ay may isang sobrang habang saging. Lampas 7 metro nga ang haba nito at ang kanyang bunga, libo-libo talaga. Kaya naman alamin natin kung ano nga ba ang tawag sa ganitong saging. Hello mga bishi! Alam nyo ba na may isang uri ng saging na kayang mamunga ng mahigit 1,000 prutas sa isang bungkos? Oh yes mga bishi! Tama nga ang narinig ninyo dahil ngayong araw ipapakita ko sa inyo ang kamangha-manghang Thousand Finger Banana. Ito nga ay isang kakaibang prutas na hindi lang bihira, kundi isang tunay na tanawin na siguradong makakaagaw ng pansin. Ang saging nga na ito ay pagmamay-ari ng aming kapitbahay na si Kuya Denden. Tinanong ko nga siya kung paano nga ba siya nagkaroon ng ganitong klaseng saging. Ang kwento nga niya sa akin ay bigla nga lang daw itong tumubo sa gilid ng kanilang bahay. Noong una nga daw ay sobrang ikli lang nito, pero habang tumatagal humahaba siya ng humahaba at yung pinakang puno niya ay parang matutumba. Kaya naman kumuha nga daw siya ng dalawang kawayan at itinuko dito dahil hanggat may puso nga daw ito, hahaba ito ng hahaba. June 7 pa nga nung ako ay unang pumunta dito at wala nga akong dalang metro, kaya naman nakiusap ako kay Kuya Ruel na marunong sa pagsukat. Pwede nga itansya niya lang kung gaano na nga ba kahaba itong saging. Nung sinukat niya na nga ito gamit ang kanyang kamay, sa tansya nga niya mga bishi ay nasa 5 metro na ito, tansyameter lang yun ha. Hanggat mayroon ngang nakakabit na puso ng saging doon sa dulo, ito ay hahaba ng haba. Kaya ito nga't aking tinungkab yung pinakang itim dito sa pinakang saging. Makalipas nga ang 4 na buwan mga bishi, ito na nga ang kanyang itsura, nakalapat na sa lupa. Sobrang bigat na talaga niya kaya hindi na kinaya ng puno. Nagbend na nga ng tuluyan yung pinakang puno ng saging, kaya kung mapapansin ninyo, yung dahon nito ay patay na. Ang mas nakakamangha pa nga dito mga bishi, kahit nakalapat na siya sa lupa, yung kanyang bunga ay color green pa din, hindi siya namamatay. Ang tawag nga sa nakakamanghang saging na ito ay Thousand Finger Banana o tinatawag din minsan na pisang seribu. Ito ay isang kakaibang uri ng saging na talagang kamangha-mangha dahil sa dami ng bunga nito sa iisang bungkos. Posibleng umabot ng mahigit 1,000 saging sa iisang puno. Kadalasang makikita ito sa mga bansang Timog Silangang Asya tulad ng Indonesia, Malaysia at Thailand. Pero unti-unti na rin itong nakikilala sa iba't ibang bahagi ng mundo dahil sa kakaibang itsura at katangian nito. At eto nga't mayroon ngang tumubo dito sa aming kapitbahay. O diba ang bongga? Kapag tumubo nga ang puno nito, para lang itong isang karaniwang saging sa una. Pero ang pinakaaabang-abangang parte ay kapag nagsimula ng mamunga. Napakaganda ng bungkos nito, para bang isang mahahabang tali na puno ng maliliit na saging. Kaya siya tinawag na Thousand Finger dahil ang bawat bungkos nito ay may daan-daang maliliit na prutas na nakahanay ng maayos at siksik. Nga aking malaman kung talaga bang libo ang bunga nitong ating saging, ito nga'y aking sinagaang bilangin. Pantay-pantay din naman kasi yung pinakang bunga niya, kaya naman hindi siya mahirap bilangin. Kaya naman tsinagaan ko talaga ito mga bishi. Habang nagbibilang ako dito, paki-comment naman kung taga saan ka para naman malaman ko kung saan na nga ba umabot itong aking video. Matapos na nga ako magbilang simula doon sa taas, ang bilang nga nito ay 162. Pamula yun sa itaas hanggang baba mga bishi ha, 162 siya na bilog.
Nabilang mo yun?
Oo. Nakaano naman kasi siya, oh. Naka-align naman kasi siya, kuya.
Oo, pantay-pantay.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Wala, 20. Ay, lampas mo.
O, 23 pa. So, ibig sabihin,
Yung malalaki, ano na?
nasa 20. Kapag yung malalaki. Pero yung naandoon, parang nasa 25. Tapos ito ay 162. 162 tina. Grabe. 1,000 talaga to.
Thousand talaga.
Binilang ko nga yung nasa taas, ang bunga niya ay nasa 20. Pero kapag naando na sa baba na maliliit, nasa 23 to 25 siya. O, i-compute niyo yun mga bishi, nasa 3,000 yung bunga nitong isang haba na to na saging. Hindi pa nga ako nakontento mga bishi, kumuha pa nga ako ng metro at sinukat nga namin ito katulong yung anak ko. Medyo nahirapan nga ako dahil yung saging ay nakakilo, kaya naman ang ginawa ko, kinilo ko na lang din yung metro, katulong ko nga dyan yung anak ko. Nung natapos nga akong magsukat gamit itong metro, naloka ako mga bishi dahil alam nyo ba na umabot ito sa lampas 7 metro. Ganon siya kahaba, as in nakakaloka, amazing talaga. Para nga malaman ko kung ano nga ba ang lasa nitong ating Thousand Finger Banana, kumuha nga ako ng isa. Saktong-sakto, hinog na nga yung pinakang taas na bunga nito.
Lasang saging! Lasang saging na saba. Lasang saging siya din.
Sobrang amazing mga bishi dahil yung lasa niya ay walang pinagkaiba sa saging na saba. Ganun na ganun talaga yung kanyang lasa. Maliit lang talaga. Sa ibaba nga nitong saging ay mayroong suhi. Kaya naman hihingi ako ng isa para naman magkaroon din ako ng tanim doon sa amin. Hindi pa nga din talaga ako nakontento. Binuhat ko pa nga ang bunga nitong ating Thousand Finger Banana. Nakakaloka dahil para ka talagang humahawak ng isang napakalaking sawa. Kaya naman mga bishi, kung nais mong magtanim ng prutas na hindi pangkaraniwan at talagang kapansin-pansin, perfect ang Thousand Finger Banana. Nakakamangha, sobrang amazing talaga. O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!